Block 7.
Diretso na ako rito.
Okay, isa pa.
Ayan, may daan naman dyan.
Ano po ng bahay niyo, tay?
Saan punta tay? Linggo nga.
May tao ba dito?
Opo.
Tao po.
Ano yan?
Ito yung ano, yung kopya pala namin sa bahay, yung titulo. Kukunin namin kasi pinupuntahan kami ng ano, ng Hallmark.
Saan yan? Saan yan, sir?
Kay Ruby, yung nagpagawa sa'yo ng ano, ng permit.
Kay Ruby?
Oo. Yung sa extension.
Ah, hindi ko pa nakita. Bakit? Bakit?
Kasi pinupuntahan kami ng Hallmark kasi yung ano, yung Meralco namin nakakunik pa sa kanila. Ngayon, pumunta kami ng Meralco, hinanapan kami ng ano, titulo sa bahay. Eh, nandyan sa'yo.
Napkin na yung violet.
Wala kayong kopya?
Wala kaming kopya.
Kuhanan ko na lang kayo ng kopya kasi hindi ko pa nakikita yung sa akin eh.
Eh bakit? Kailangan namin original yun.
Magkano?
Yun ang ano mo sa amin.
Hindi ko pa nahanap, sir eh.
Hindi pwedeng di mo maisuli sa amin yun. Sa amin yun eh. Original yun eh. Galing sa Hallmark yun eh. Mag-isang taon na. Ngayon kami nagka-problema, pinupuntahan kami ng Hallmark kasi yung Meralco namin nakakunik pa sa kanila. Pagpunta namin ng Meralco, yun ang hinahanap sa amin.
Original talaga hinanap sa Meralco?
Oo.
Sir, naglalakad din naman ako.
Kami ang magkakaproblema niyan. Dapat isuli mo kasi.
Hanapin ko, sir. Hindi ko pa kasi nakikita. Ha?
Eh, kailangan na namin yun eh. Dalawang beses na kami pinunta ng Hallmark eh.
Oo, sir. Hahanapin ko, ha? Nandito lang yung sa akin. Sobrang dami lang kasi. Hindi ko pa siya nahanap.
Kung pwedeng isuli mo kasi isang taon na.
Oo, sir. Hahanapin ko nga, ha?
Kailangan mo talaga masuli yun kasi kailangan namin yun eh.
Oo, sir.
Kami
Aanin ko naman yung titulo mo.
Ha?
Aanin ko naman yung titulo mo. Hindi ko naman yung kailangan.
Hindi nga kasi importante namin yun.
Oo nga, sir. Hahanapin ko nga po. Ano?
Kami magkakaproblema pag hindi mo isuli yun eh.
Oo.
Original yun eh.
Oo nga, sir. Hahanapin ko nga po. Nandito lang yun.
Kailan mo kaya may babalik sa amin?
Bukas hindi ako papasok. Hahanapin ko.
Babalik ako bukas.
Oo, babalik ka bukas.
Ganitong oras din ha.
Opo.
Sige po. Kasi problema sa Hallmark eh. Problema sa Meralco eh. Mapuputulan kami yung sabi ng Hallmark eh.
Sir, naglalakad din naman ako ng Ako, hindi naghahanap ako dito ng
Eh, yun ang hinahanap sa amin eh. Doon kami pumunta sa Bacoor. Eh, mapuputulan kami kuryente nito eh.
Ako, hintayin natin to.
Babalik ko bukas ha, ganitong oras din. Sige po.